Ang paksa pong ito ay tungkol sa katangian ng zebra, pero bago ang lahat huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel. Salamat. Ang zebra ay isang mamalya na hayop na kabilang sa Equus genus, na kung saan ay nailalarawan sa pagkakaroon ng mga itim at puting guhit sa katawan nito, isang natatanging hanay na nag-iiba nito mula sa mga kamag-anak na asno at kabayo. Ang equine na ito ay nagmula sa Africa. Ang zebra ay mula sa kontinente ng Africa, at isang equine mammal na mas maliit kaysa sa kabayo, na may mga patayong itim at puting guhit sa katawan. Ito ay may mane na binubuo ng mahaba, magaspang, at makapal na buhok. Ang buhok na matatagpuan sa itaas na bahagi ng leeg at buntot nito ay pinangalanan din sa parehong paraan. Ang mga guhit na mayroon nito sa katawan ay gumagana bilang isang mekanismo ng pagbabalatkayo, dahil sa pamamagitan ng pagtatago sa damo, maaari nilang malito ang pangunahing mandaragit nito, ang leon. Ang mga zebra ay naninirahan sa mga African savanna, sa maliliit na grupo. Ang mga hayop na ito ay nasisiyahan sa pamumuhay sa kalayaan, tulad ng ginawa ng tao sa mga kabayo o asno. Hindi pa ito nakakamit. Ang kabayong ito ay may matapang na personalidad, siya ay isang tunay na nakaligtas pagdating sa pagtatanggol sa kanyang buhay at ng kanyang kawan. Kung pinagbantaan, lalaban na nila at kakagatan ng sinumang lalapit sa kanila hanggang sa makatakas. Bagaman ang mga leon, buwaya, hina at iba pang ligaw na aso ang pangunahing mandaragit nito, ang pangangaso na ginawa ng mga tao ang kanilang pinakadelikadong kaaway. Ang mga zebra ay mga herbivorous na hayop, kumakain sa mga sanga, balat, dahon at damo. Bilang karagdagan, tumitimbang sila ng humigit kumulang tatlong daang kilo at maaaring umabot ng halos one point five metro ang haba nito. Sa kasalukuyan mayroong ilang mga species ng genus Equus na kilala bilang zebra. Ang mga ito ay katutubong sa Africa. Ang mga ito ay nahahati sa tatlong species at halos limang subspecies, ang mountain zebra, Equus zebra, ang kapatagang zebra, Equus quagga, at ang zebra ni Grevy, si Equus grevy. Bagamat ang lahat ng mga uri ng zebra na ito ay may magkatulad na pisikal na katangian. Maraming salamat.